Ang Pantabangan Dam ay tinuturing na isa sa pinakamalaki sa Southeast Asia at isa rin sa pinakamalinis na dam sa Pilipinas. Ang konstruksyon sa dam ay nagsimula noong 1971 at ito ay natapos noong 1977. At magpahanggang ngayon, ginagamit pa rin at isa sa mga water source ng mga lokal dito sa Nueva Ecija. Kaya sa videong ito, maglalakbay tayo ng halos 3 oras. Babaybayin natin ang kahabaan ng Rizal San Jose Road at makakakita ng mga nagagandahang kabundukan at mga palayan hanggang marating natin ang Pantabangan Dam. Kaya tara mga par, umpisa na natin ang video. Let's go!
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass.
Alright, so magandang magandang umaga sa inyong lahat mga par. So andito tayo ngayon at nag-umpisa ng ating vlog dito sa may Binalonan Asingan Road. Ayan, so ngayon mga par, pupunta tayo sa probinsya ng Nueva Ecija. Ayan, so dadayuhin natin yung tinaguriang pinakamalaking dam sa buong Southeast Asia. Ayan mga par, so ito, mayroon tayong biyahe na almost 113 kilometers papunta doon sa Pantabangan Dam. So marami pa tayong dadaanan mga magagandang view bandang Umingan. Ayan, so Umingan, Pangasinan. So tapos after ng Umingan, Pangasinan, makakapunta na tayo sa may San Jose. Aakyat na tayo ng Pantabangan Dam. Ayan mga par. Okay, so ngayong umaga na to, tara, samahan niyo ako sa aking biyahe at tignan natin ang kagandahan ng Pantabangan Dam. Alright, let's go!
I always should have stayed, yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
So ayun mga par, kung napapansin nyo, bago na yung ating side mirror, tapos bago na rin yung cellphone holder natin. So nagpalit na tayo dahil dun sa nakaraang vlog natin, di ba, nakita po natin na tayo'y na-aksidente, na-slide po tayo mga par. So medyo nagkatamo tayo ng mga bugbog sa katawan, sakit sa katawan, at saka mga gasgas. Pati na rin itong ating Luffy Honda Click. Medyo gasgas po mga par sa kaliwang banda. So nagpalit na po tayo, binalik po natin yung mga stock niya na cover. Ayan, so kaya ayun mga par, so advice ko lang kung kayo ay mag-rides or pupunta ng mga malalayong lugar at hindi nyo pa kabisado, so try nyo pong i-kondisyon ang inyong sarili. Tapos pati rin ang inyong motor, kailangan nyo din siyang i-kondisyon para hindi kayo mahirapan sa biyahe. So kaya po tayo na-slide mga par dahil isa din siguro dahil mabuhangin at mabato, at isa rin is medyo hindi pa tayo kumakain noon nung araw na yon. Kaya siguro hindi tayo makapagbalanse ng ating katawan. Kaya ingat-ingat po mga par. So mga kapwa riders, kapwa motovlog ko, ingat po kayo sa biyahe pag naglo-long ride, magpa-condition po kayo. Ayun oh, cloudy. Ayan, sana makakita tayo ng sea of cloud para mapagpaliparan natin pag nag-start tayo doon sa may Pantabangan. Medyo foggy ang umagang ito. Wow, grabe yung fog. Ang kapal. Ayan mga par, oh, grabe. Okay, so kilometer check tayo. 73 kilometers equivalent to 1 hour and 37 minutes. Ang oras na po mga par is 6:46 ng umaga. At sumisikat na ang ating araw. Ayan oh. Okay, so sana makapunta na tayo doon. So mga estimated time na makakapunta tayo ng Pantabangan Dam is alas 8 po ng umaga or 8:15 AM. Ay second time natin makatungtong sa Nueva Ecija mga par. So dyan natin unang punta natin noon, yung first vlog natin ay sa Gabaldon at saka sa Pacific View Deck. Kaso hindi tayo nakapasok doon. Ngayon naman ito, pupuntahan natin ang Pantabangan Dam. Okay, so Libertad na tayo. Barangay Libertad. Pangasinan pa rin po mga par. Okay, so lalagpasan pa natin ang bayan ng San Quintin at Umingan bago makarating sa San Jose, Nueva Ecija. Ayan, so meron pa tayong biyahe na 54 kilometers at equivalent to 1 hour and 15 minutes.
Grabe, ang lamig. Kapal na ng damit natin or jacket natin, pero talagang tumatagos pa rin yung lamig dito sa may San Quintin mga par. Okay, so welcome to Umingan, Pangasinan, 1843. Okay, so 50 kilometers pa ang ating biyabiyahin. So, ayan. Yung estimated of arrival natin is nasa 8:16 ng umaga. Tapos, grabe naman yung tanawin dito. Good morning, kabundukan. Okay mga par, so may 44 kilometers pa tayo. 7:32 na ng umaga. Okay, tara, let's go! Okay, ayan, so touchdown tayo mga par. Nueva Ecija. Maligayang pagdating sa Nueva Ecija. Ayan. Wow. Okay, so mayroon dito nakalagay. So San Jose, 19 kilometers at 124 kilometers naman ang Baler Aurora. Grabe. Second Congressional District of Nueva Ecija Province. So, andito tayo ngayon sa may San Jose Lupao Road. Ayan, so, ayan po mga par, mga signage. Grabe. Maligayang pagdating, Nueva Ecija. So, tara, picture tayo dito. So, touchdown. At second time na natin dumaan dito sa may, ay, ibang arko pala to mga par. Yung isa is yung red dun sa banda po sa may papuntang Umingan, sa may ano, San Jose. Ito naman is sa Lupao. Lupao is municipality din po ata ng Nueva Ecija.
Oo, tama. So comment down below mga par kung tama yung ano ko, kung tama yung nasabi ko na ang Lupao is munisipalidad ng Nueva Ecija. Ayan. So touchdown mga par, let's go! Okay, so andito na tayo sa may San Jose, Nueva Ecija. Ayan, so medyo traffic na dito. Medyo mabagal na yung takbo ng mga sasakyan at saka mga motor. Dahil siguro masikip yung daanan dito. Okay, so left turn. Yun. Mukhang nakikita ko na yung kabundukan dito. Sana makapasok tayo at makita natin yung view. Ang daming papasok dito sa may kanilang bayan. So, ang daming mga daanan, mga papasukan. Ayan, kung di mo kabisado to, yari tayo. Buti na ng linggo at konti ng sasakyan at saka mga motorista. Ang dami ng sibuyas dito mga par. Okay, so nandito tayo sa may Rizal San Jose Road. Ayan, ito yung dadaanan mo papunta ng Pantabangan. Grabe. Wow. Wow na wow sa kabundukan. Ayun no, napapaligiran ng bundok. Grabe. Ang ganda par. Malupitan to. Tanawin pa lang, panalo ka na. 8:15 na po ng umaga. At may 11 kilometers pa tayong babiyahin. At mayroon tayong 22 minutes. Ayan, so ito mga par, yung dinadaanan natin is akyatan na po mga par. At maraming puno ang ating mga nadadaanan dito. Pasikip ng pasikip yung daanan. At lumalakas ang hangin mga par. At malamig. Kahit alas 8 na.
Yan o, may kabahayan sa taas. Ayan mga par, so kung titignan natin tong Google Map natin, zigzag road na po yung susunod. Ayan o. So alalay lang tayo dito sa pagdadrive, makakarating din naman tayo. Ayan, so may mga establishment dito. Tanaw, Purok 7. Ang lakas ng mga nagbabike. Yung motor nga nahihirapan ng umakyat. Pero itong mga to, grabe. Ayos ah. Ang lalakas ng paa. Grabe ang lamig. Ayan oh. Pumuputi yung kamay ko. <laughs> Sobrang lamig. Kahit mataas na, alas 8 na po ng umaga. Pero ang lamig pa rin dito. Ah, grabe. Hindi ka pwedeng magabihan dito sa lugar na ito. Ang walang ilaw, walang street light mga par. Tapos puro puno pa. Ang dilim sigurado dito pag ano, nagtatakip silim na. May mga kabahayan na rin pala dito. So, Barangay Pantabangan. Hindi ko alam pero madami mga bahay. Ayan oh. Barangay Fatima, San Jose. So, Barangay Fatima. Okay, ayan oh. So, National Irrigation Administration, UPRIIS, Dam and Reservoir Division. So, dito na po pala magi-start yung Pantabangan. 2.5 kilometers na lang. Makakarating na tayo sa ating paroroonan, ang Pantabangan Dam. Wow! Wow, ang ganda. Ayan oh. Ang laking dam mga par. Nasa harapan natin. Wow! Ang taas. Manputol Bridge. Mamputol Bridge. Mamputol. Sa Pangasinan, ibig sabihin is naghahati. Nanghahati. Ay sa Tagalog is nanghahati. Yan ata ibig sabihin ng Mamputol. Ayan na. Kitang-kita ko na yung dam. Ayun oh, ang haba niyan. Excited na tayo. Sana makapasok tayo. Worth it ang ating pagod mga par. Sa haba-haba ng ating drive mula San Fabian hanggang dito. So meron tayong 113 18 kilometers na biyahe. So binahe natin yon ng 3 hours dahil nagpapalipad tayo ng drone. At ngayon, ito, makikita na natin ang Pantabangan Dam. Wow! Nice! Wow! Grabe, ang laki. Ang laki nitong Pantabangan mga par. Ayun oh, dito bumababa yung tubig. At tas yun yung power plant oh. Wow. So turbine, ginagamit ata dito. Pag bumababa, nagkakaroon ng current, kuryente. Ayun, ang luwang. Woo! Ayos! Success mga par. So time arrival tayo, 8:38 ng umaga. Ayan, so nakatungtong na rin tayo dito sa may Pantabangan Dam. Wow! At napakalumanay ng hangin. Maganda magpalipad, try natin. Grabe! Mga par, grabe yung dinaanan natin. Likod ng bundok na yan. Woo! Sulit! Doon tayo sa may kanilang view deck. Ang kanilang marker dito sa Pantabangan. Katunayan na nandito tayo ngayon sa may Pantabangan Dam. Yun, oh. Ayun, oh, yung marker. Wow. Nice one. Ayan mga par, so gusto ko sanang ipasok yung motor doon sa may marker. Pero bawal daw, hindi pwede. So may CCTV daw. So dito na lang tayo magpa-park. At doon tayo magpapalipad ng drone. Tara. Ayan. Ito, ang kanilang marker. Wow, Pantabangan Dam. Light of Hope. Oh, ang ganda.
Sulit dito. Ang ganda. Ang laki. Ang laki ng Pantabangan marker. Okay. Ayan, para so andito tayo sa may, ayan oh. Yun. Ayos. Napakaganda nitong marker nila. So bawal po magpalipad ng drone dito sa may kanilang, dito sa may mismong point ng ano, mark, Pantabangan. Ayan, so nakita natin kung gaano kaganda yan at gaano kataas itong lugar natin kasi nasa 230 plus meters tayo. Mas mataas pa sa San Roque Dam. Ayan, so pinagbabawal po yung drone. Hindi tayo makapagpalipad dito sa mismong kanilang tapat. Pero grabe, ang ganda ng lugar. Sulit mga par, sulit.